Yes po mga kababayan, mga kaibigan. Sa ngayon po, narito po tayo ngayon sa Kingdom Tower dito po sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayan po. Ah, uh, di ba? Yan ang Kingdom Tower dito po sa Riyadh, Saudi Arabia, mga kababayan, mga kaibigan. Siyempre, uh, pasyal-pasyal po tayo habang uh, may oras, uh, may panahon dito sa atin. At uh, wala pang pasok, kailangan natin. Diba? Yan. Karating ko lang po mga kababayan, mga kaibigan, dito sa lugar na to. Siyempre po mga kababayan, mga kaibigan. Hangin, grabe. Tama. Hangin dito, Brad. Brad. Mahangin yan dito. <laughs> Busy si Brad. Grabe, Brad, ang lakas ng hangin ngayon. Oo. Bakit kaya? Siyempre, panahon na naman, Brad, di ba? Di ba, Brad, panahon na naman. O kaya lumakas yun. Grabe ang lakas ng hangin, oh. Mahangin. Sino yan, Brad? Si, ano, si Ben? Ah, saan siya? Di ba, di ba tawag? Yan, Brad, ah. Let's go. Grabe. Init.
Mga babayan, mga kaibigan, at siyempre, at uh, dito po tayo dumaan ngayon sa ano, uh, may mga puno at hindi rin nagpapahuli yung fountain. At hindi dyan yung fountain ay uh, nakikita niyo po yan, yung fountain niya, mga kababayan, mga kaibigan. Grabe ang lakas ng fountain niya ito sa Mamlaka. Siyempre ay uh, yan po. Uh, si, si uh, Pai, kumusta na Pai? Dito tayo ngayon, Brad, sa ano? Sa Mamlaka.
Ang uh, lighting picture ng uh, Kingdom Tower ay uh, naka-green na ang kulay.
Oo.
Dati wala yan lighting picture. Ngayon, kita ko meron na siya.
Meron na siya, no?
Iba-iba ang kulay ang nagiging
Tama, no? Iba-iba ang kulay niya, no?
Oh, maganda na ang lighting picture niya.
Hmm.
Siguro nagsiselos doon sa uh, financial center.
Ayan, oh. Iba na naman ang kulay, oh. Tama.
Oh, tingnan mo, iba na ang kulay, ano.
Oh. Yan, iba na naman, oh. Wow naman. Ang ganda. Wow. At palit-palit siya, Brad, no? Yan, oh. May mga puno-puno dito. Alam nyo naman. Dito sa Mamlaka. Adventure, marami. Yan, oh. Let's go. Yeah, ito tayo ngayon. Ano yan? Ganda. Ah, Brad? Ano, Brad? Pasok tayo dun sa loob. Let's go. Tara.
Kingdom Tower.
Tingnan tayo.
Pasok tayo sa loob. Doon tayo sa bubong.
<laughs> Saan, Brad?
Doon tayo sa taas. Nakaganon tayo, Brad. Makuha natin ang Kingdom Tower.
Ah, ganyan.
Oo.
Let's go. Tingnan nyo. Yan, oh.
Ibaba mo, Brad. Yan.
Yan, oh.
Yan, ang Kingdom Tower. Tingnan mo yung lighting picture, Brad. Taas mo.
Oh, makikita niya, makikita yan. Magkano naman niya, magpalit-palit naman yun, yung, yung ano, yung lighting, yun, yun, oh. Nagpalit na naman, Brad, oh. Yung, yung lighting, oh.
Oo, papalit-palit ng lighting ng ano niyan.
Yun, oh. Yan, oh.
Paiba-iba ang kulay yan.
Oo. Yan.
Dati wala yan, ngayon meron na.
Ganda naman. Grabe, super.
Ano mo mamaya lalabas ang ibang kulay yan?
Ilang minutes kaya yan, Brad?
Ano mamaya
Let's go, everybody! Grabe, maano, masakit sa mukha yung init. Grabe, Brad, ang init, masakit sa mukha, no?
Oo. Kaya pa na mamamatay din yung mga tagyawat natin. Sa init na yan.
Oo, kaya, grabe.
Tingnan mo, dating-dating tagyawat ngayon, wala na. Dahil sa init yan, pinapatay yung mga tagyawat.
Tama po mga kababayan, ano, mamamatay pala yung tagyawat natin pagkatag-init, no? Saka yung ano, totoo pala yun. Ibig sabihin yun, Brad, ano siya, parang derma.
Parang laser ng mga pimples.
At saka yung ano, yung ginagawa ng mga derma.
Oo. Kaya kikinis ang mukha mo kung dito ka sa mainit.
Yun. Diba? Yun po, mga kababayan, ang totoo. Totoo yun. Kahit na mainit, kikinis ang mukha mo rito sa Saudi. Di ba, Brad?
Oo, kaya wala na yung tagyawat na, wala na pimples. Namatay sa init ng panahon. Kaya punta na kayo dito para rin kayo mag-laser ng mukha nyo.
O saan? Saan sila? Sa ano, sa Pilipinas, kahit saan man sulok.
Oo, kahit saan kayo punta kayo dito, dito parang hot air, mamamatay yung mga skin nyo na skin disease nyo, mamamatay, especially yung mga pimples.
Tama, pati mga buhok ko, Brad. Parang namamatay na yung tubo. <laughs> Parang makakalbo na rin ako dahil sa init. Di ba, Brad?
Oo. Tingnan mo, makinis na ang skin namin dahil sa init.
<laughs>
Diba?
Oo, tama. Di ba, Brad? <laughs>
Pumunta kami dito noon sa Saudi, ang daming tagyawat, daming pimples.
Oo. Sa ngayon daw, wala na. Oo. Oh, pati ako wala na rin, namamatay na. Di ba, Brad?
<laughs> Oo. Kaya punta kayo dito.
Yung lalong-lalo na yung mga ating mga kababayan sa Pilipinas, yung engineer o nurses, punta na kayo rito. Di ba, Brad?
Oo, para kinis ang mukha niyo dito.
Kikinis daw ang mukha natin, pati mga buhok natin kikinis din.
Magiging blonde ang buhok niyo dito.
Tama. Magiging ano, magiging karbo. Di ba, Brad?
Magiging blonde kayo dito.
Oo, tama.
Kababayan natin dito, mga babae, blonde ng buhok nila.
Tama.
Kaya pupunta kayo dito.
Kaya nga, punta na kayo rito mga kababayan, mga kaibigan, sa Riyadh, Saudi Arabia. Hindi lang kayo ang inaano namin, pati kami. Kahit saan ang naikot namin dito sa Riyadh. Di ba, Brad?
Oh, <laughs> papasok na tayo sa Kingdom Tower.
Oh, tara na, pasok na kami daw, sabi ni Brad. Di ba, Brad?
Pasok na kami.
Yes po mga kababayan, mga kaibigan, at sa ngayon, narito na po kami ngayon uh, sa loob ng uh, Mamlaka. Ang Mamlaka, at uh, pinakita ko na sa inyo kanina kung ano ang uh, view.
Uh, naipakita namin yung ito. At uh, yung ilaw, yung lighting niya, palit pa din siya. Diba, Brad?
Oh, yan, nandito na tayo sa loob.
Oo, medyo maganda. Maganda rito sa ilalim, oh. Yung ano, bakit kaya maganda? Parang bagong ano to, Brad? Parang, nag, oo, nag-ano sila, nag, oo, nag-renovate sila, Brad, ng ano, no?
Paano, renovation, oo. Yung mga ibang area dito.
Oo, no, parang nag-renovate sila, oh. Diba na?
Hindi natin alam, baka may discount na dito, ano.
Hmm, <laughs> joke lang.
Kasi
Hindi, grabe naman kami kay Brad, oh, Brad. Ano, Brad, kumusta na, Brad? Hindi ka, Brad, napagod?
medyo kasi pauwi tayo mga seven thirty pwede na.
Mm-hmm. Kailangan natin, ano, umuwi kasi bukas may pasok pa tayo.
May tinitingnan pa tayo dito mga Versace at saka uh, Diesel.
Mm, tama. Tama. Maghanap tayo ng mga pantalon kasi yung uh, Balmain, nakita na natin doon sa kabila. No? Yung mga signature na mahirap natin bilhin sa Pilipinas.
Oo.
Pero dito, kung uh, gugustuhin talaga, okay naman. Diba, Brad? Kayang-kaya naman bilhin?
Oo, para ma-vlog natin yung mga branded na item.
Mm-hmm.
Para malaman natin kung mag-sale o walang discount.
Tama. Let's go. Yan po. Puntahan natin.
Ito mga kitchen na eh.
Oo, yan pala. Akala ko may ano. Ano po yung, Brad? Ano po yung, ano, yung, yung Versace na yun?
Saan? Mga kitchen na oh.
Ah, sa kusina. Oh, sana tayo, Brad?
Ito sa first floor na tayo.
Oo.
Hanapin natin yung Diesel, Versace, Balmain.
Parang, parang, mm, parang bagong renovate ata to, Brad. Dati hindi naman ganito. Dito na kami, Brad. Dito na kami kay Brad sa loob. Siyempre, kita natin yung uh, puntahan kung saan. Bagong renovate siya, Brad, di ba? Bagong renovate yung ano na to. Yung,
Dito, Dolce Gabbana.
ah, saan? An ano dyan sa taas? Ah, okay. Tingnan natin yan, Brad.
A few moments later.
Ah, yes po, mga kabayan. At uh, tayo po ay pauwi na. Grabe ang mahal naman dito, Brad, no?
Magkano yung Chopard na wedding ring?
Magkano yan, Brad?
seventy thousand.
Ah, si ah seventy thousand ba yan?
At saka yung kanina nakita mo ano yun?
Ah, mm, tapos yung relo, magkano?
Dito relo sa ano nito, Rolex.
nineteen?
Aabot siya ng real yun.
ninety-nine thousand.
Oo.
Ah.
Uwi na kami.
Oo.
Mag mag-tour sana kami.
Ayan, kaya kaya. Parang gabi na, no? Oo. Next time na lang tayo, Brad, mag-poll na.
A few minutes later.
Ito, mga kababayan, mga kaibigan.
At maraming maraming salamat sa inyo po at sa inyong pagsubaybay sa aking small YouTuber, Mister Handy. Uh, thank you so much and God bless us. At uh, nakita niyo na po yung ating uh, dinaanan at pinuntahan kasama ng ating amigo dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito na, magtatapos yung ating uh, video at uh, baka mamaya ang kamera po ako. Bye-bye! God bless.